Ano? Sino?
Sino?
Tutulungan ka na nga namin eh.
Tutulungan ka na nga namin, talo ka pa. Talo ka pa.
Tutulungan ka namin eh.
Tutulungan ka na namin. Si C J nga, tutulungan natin.
Si C J nga, ang tayo na. Oh, si C J, oh. Si C J na.
C J, ah. C J. C J, ah.
Ay! Ah!
Putang na, may ko talaga ako. Ha? Ha? Putang na, may ko talaga ako. Ha? Ha? Sa akin ng ulo ko, babagtripan. Gago ka. Tangina mo.
Bigyan, bigyan.
Sa amin ko, bubula ka na ano, ha?
Jay, dito ko lang, ba't malis ka, Jay?
Oo, sige, wala. Wala.
Wala ba yun, dito kasi, tayo ka para tayo ka.
Oo, lalaban yan, si Ipe.
Ipe.
Laban yan, si Ipe.
Tayo ka, wala ba yun, dito ka kayo, Jay?
Laban yan, nailo lang yan, nailo lang yan. Nailo lang yan, nailo lang yan. Lalaki.
Pe, kaya mo.
Kaya, kaya, kaya.
Kaya mo suntukan. Kaya mo ba ako?
Kaya yan.
Sige lang.
Teka lang, hindi pa nga pwede.
Tayo na lang, gusto mo?
Eh.
Ha? Tama na naman, sabi sa inyo. Tayo lang. Ako rin. Uy, ano ba yan?
Si Mark, si ano? Si Chupa, gago. Kasi sila mag nag-aaway kanina, par. Teka lang, par. Teka lang, par.
Ayan ang salarin. <laughs>
Hindi, par. Nagsasagutan ka na. Ay, si Chupa, o si Chupa mag-aaway. Kami nga ni Epi, pinapalo kami ni Raymond, oh.
Kaya lang ha. Nakalimutan ko na kung sino yung pumunta doon.
Eh, nandun tayo, di ba?
Wala ka.
Nandun tayo.
Wala mo siya na.
Pinapalo nga kami ni Ipi, oh. Asan ba yun?
Hindi, kanina pa din.
Ay, ito, ang sakit mo. Pinalo ko ni Ipi ng good morning. Sabihin mo kay ano. Ganun.